Maganda yung sa kanya, may mga longga.
Hello mga ka-viewers, kain tayo. Tanghalian na naman! Kain tayo tanghalian.
Anong ubi, basa?
Hindi. Wala yung aking stand na sa baba. Gusto mo sama tayo?
Ayoko.
Yun. Yan. Kain po, ang ulam namin ay
Hindi nagdadasal. <laughs> Gutom na yan kasi.
Talbos ng kamote na may Sardinas.
Sardinas. Tsaka Fried chicken.
Tapos dilis.
<laughs> Grabe.
Tapos may take out na chicken kahapon. Watch. Kain tayo mga ka-viewers. Kain po tayo. Ay, ito oh. Talbos ng dahon ng kamote. Naku, ang sarap. Narinig ko kasi yung ano.
Oo, ano na.
Talbos ng kamote.
Narinig ko din yan.
Sarap yung lagyan ng sardinas. Yun. Hinarang ko si ate, bumili ako dalawang Tali.
Gulay. Gulay is life.
15 ang isang tali. Di ba 10 lang yun?
Grabe ang mahal.
Mura na talbos na, tag-ulan eh.
Mm-hmm.
Ano?
Nilalako pa kasi nila.
May tubo na sa ate doon.
Ganun na yun. Kasi naglalakad pa siya sa init ng araw.
Guys, huli kayo, kain tayo.
Sardinas. Gusto ko to kaysa sa mga fried chicken.
<clears throat> Nood lang kayo dyan. Kamay-kamay na to. Dapat nilagyan mo ng dilis eh. Sarap dun yan.
Hindi na kasi may ano. Kaya nga pinagsangag na lang kita ng dilis eh. Ikaw nang maglalagay. Galang siya kasi yun. Masyado.
Hindi. Ito. Sarap. Yung isa pala, uwi na rin yung mananghalian. May manok pa naman dyan. Dami pa. Tatlo pa.
Sa ano Lang, sinangag lang kinain siya. Kasi mamaya daw niya re-resbakan pagdating. Wala pa siyang gana kumain. Busog pa ng Milo. Pinag-Milo ko ba naman?
Bilis mag-driver mga driver ng ano ba? Ano? Kita mo yung pag nagsabay sa atin.
Di ba nga napakabilis? Wala yung para-para.
3:34 yun dumating, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Wala pang alas 11 lang yata dumating na eh.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bilis sila, no? Mga 6 hours lang ang biyahe nila.
Tingnan naman ni Abel. Sa Gcash ang.
Nag-expressway yun eh.
Ay siguro, mas mabilis doon. Tayo hindi.
Ito nag-expressway. Nag-expressway yun.
Ayoko mag-express ko. Pagkabilis-bilis. No? Parang mo nahabol.
Pag naihi ka doon, hindi ka pwedeng.
Kaya talaga ang bilis eh. Araw-araw ba naman? Be, bawasan mo ang rice mo.
Samantalang tayo ay 12 hours.
Paano pa para-para naman tayo? Tsaka ano lang. Hindi tayo nagmamadali. May karga pa silang motor, ano?
Tinanong mo ba magkano motor?
Hindi pa. Tatanungin ko kay Mama Sheila. Kaya hindi na tayo namamasahe pag ano. Gala-gala sa bayan.
Hindi ako sanay doon sa motor kong isa. Yung green. Hindi na ako sanay doon. Saka ayoko nung kasi.
Pag binenta ko, malugi na pag binenta yun eh.
Padyak-padyak.
15 na nabayad ko doon. Pag naka-ano-ano si Abe, papasaulihan ko. Ah, ang dami ng motor noon. Mga bangka pa. Busog na ako.
Ba't tayong tubig? Malamig. Malamang wala malamig doon ah.
Medyo malamig pa yan.
Gusto na?
Tapos na. Busog na ako. Yung sinangag ko, ibigay ko nga sana sa'yo kasi naman kumain. Hindi naman inubos.
Diyan nabasa yun.
Alin?
Yan. Mabasa-basa yun.
Maulan nga daw eh. Hindi, sinama naman agad ni ano eh. Tumawag yung kay Abe. Sinama yung dalawa agad. Mabilis lang. Baka yung ano na, hindi naman nila ibababa yun ng basang-basa. Doon muna kasi sa Bukana yung nauuna eh. Kasi minsan, noon.
Ba't sa Bukana nauna?
Oo, doon nauuna. Kasi doon pinahatid muna nila ang pasahero bago ibaba ang karga. Pasahero muna. Yung tao muna.
Kasi maiinip yung tao.
Tapos,
Maiinip, no?
sasama sila. Saka sasama. Sasama yung mga nagbuhat siguro. Siguro si Abby, basa-basa, nagmotor, nagsinggil.
Tapos na ang tanghalian. Sarap, busog ako. Bundat na naman sa gulay.
Kakain kayo ng sinangag, Siska?
Oo naman. Yan mga ka-viewers, salamat sa panonood. Busog na. <laughs> Thank you for watching mga ka-viewers. Bye-bye. God bless you all. Don't forget to subscribe again po. Bye-bye. God bless you.
Naglaman na.